Ang diperensya ho ng budget ng lungsod at saka munisipyo, medyo kalahating bilyon man lang ang diperensya taon-taon. Malaki ho. Yung 120 million na pamilya na tao sa Pilipinas, yung 50 million po nakatira sa syudad. Sa lungsod, 50 million. 50 million. 149 cities lang ho yan sa buong Pilipinas. So punong-puno yung 149 cities ng 50 milyones na Pilipino. Samantalang yung kalahati nakatira sa 1,406 municipalities. Kasama po ang Aritao. Ang diperensya ho ng budget ng lungsod at saka munisipyo, medyo kalahating bilyon man lang ang diperensya taon-taon. Malaki ho. And yet, di ba? Ang gusto ho ng gobyerno natin, dapat sabay-sabay umunlad yung mga bayan, sabay-sabay umasenso yung mga bayan.